Hello, hello, good morning, good morning again. It's me, si Kabsat New Kaludi. So for today, ah, pupunta tayo ng Poloowwa para ito, i-process yung ah, <clears throat> ano ni Kati. Kasi uh, May ten yung expire ng kanyang ah, ng ah, kanyang ah, contract. Nung pumunta kami, sabi tapusin daw muna yun expire bago kumuha. So no, maaga siyang ah, nagbakasyon kasi yung bukol niya dito. Pinagbakasyon siya ng aking amo ng apat na buwan. So ayan. Eh sinabihan naman siya nga pwede na lang pwede na pwede naman nilang i-process yung ano kung sino yung utusan niya. So ako naman yung inutusan. Imbis na yung amo ko ang pumunta. Sobrang busy din. So well go. Sa bagay, lahat naman ng documents nandito na. Pipill up lang ako doon sa kontrata. Ako ang magpipill up. Then babayaran ko. So ganun po yung proseso. Tapos pag na-process na, isi-send ko sa WhatsApp yung kanyang ah, mga documents. So ganun po lang kadali. Basta komplo- kompleto ng documents. At higit sa lahat, yung pangbayad. <laughs> So ayan, samahan nyo ako mga kakabsat. Baybayin natin ng ano, rides on ulit tayo. Samahan nyo ako para masilip nyo ang ah, day and night ng Riyadh City, K S A, Kingdom of Saudi Arabia. So ayan, shout out sa aking mga kaibigang muli sa YouTube world at mga friends at mga viewers ko sa YouTube. Please subscribe my YouTube channel ha, L C D T V Official, para lagi po kayong updated sa mga ipapalabas ko pang video dito at sa ibang lugar. Ayan. So ayan, tayo ay uh, dadaan dito sa Uthman. Napok, napaka-traffic ngayon dito. Napaka-traffic ngayon dito sa may Abdullah. Mas maigi kasi nga maaga nga akong uh, pumunta doon. Ayan. seven thirty-three. Matraffic.
La la la. Long tunnel. Tunnel ng King Abdullah. Yo. Lusot ulit tayo dito sa tunnel. Paakyat tayo. Magkiking uh, Fahad na ako. Yun, habulin natin. Nahabol pa. <laughs> Swerte. Akyat ka dyan sa taas niyan. Yung King Fahad na yan. Kingdom Tower pala. Sorry. Kingdom Tower. Pag umakyat ka dyan, may bayad. Di ko lang, di, di ko lang alam kung magkano. May nakapunta mga vlogger dyan eh. Sinight nila ang uh, view ng uh, Riyadh City. Ang ganda sa gabi, lalo na sa gabi. Buhay na buhay. Yan. Wala nang intro-intro. Pagpasok agad, pak! Yan. Itong area naman na ito, ayan, mga business ano dito. Business site. Kagaganda. Mga luxurious building ha. Lalo na kung makapasok kayo sa loob ng building. Ganda nito sa gabi. Itong King Fahad. Kita nyo naman yung mga dates na yan. Oh. Dates. Namunga na. Mag-i-exit na po ako dito. Ayan. Kita nyo naman ha. Maganda. Maganda tong lugar na ito. Ha? Papuntang uh, diplomatic. Pero hindi tayo pupunta doon. Kasi yung Poloowwa, dito lang sa lugar na ito. Dami magbabakasyon ngayon. Mag-U-turn ako. Mag-U-turn ako.
Ayan. Sa bandang right na yun. Kada ako sa loob. Yan. Dito na tayo. Abang-abang. Yan. Mahaba yata ang pila. Mahaba ang pila. Mahaba ang pila. Haba ng pila to. Ayan po. Okay tayo.
Sabi niya, oh, di ba?
Ayan yung mga officer.
Meron yata yung ganda yung
Yan yung mga officer sa likod ko. Ate, kaway naman sa vlog ko. L C D T V official. Yung aking uh, kasambahay kukuha ko. Kasi nakauwi na. D T V official. Yeah. Mga ate, oh. <laughs> Yo, huwag kayo, huwag kayo mahiya. Sikat kayo pagka na-upload ko to. Yan, uh, may number tayo, forty-one. So, waiting na tayo. Magbabayad na tayo dito sa may counter seven. And then uh, counter ten para sa O W A membership. Yan. So, dami oh. Dami na. Hanggang doon sa likod natin. Balik na tayo. So ako'y uh, nahirapan. Alam nyo po, problema pala pag yung uh, isang kasambahay magpapa magpapa-authorize. Kailangan pala ng uh, voice record. Saan ba lalabas dito? Ayan. Pabalik na tayo. Mag U-turn ako dito. So eleven eighteen na. At least natapos ko. Sabi ko, uh, bigyan na lang natin ng uh, consideration yung aking uh, work, yung worker, yung kasama ko. Nasa Pinas na po eh. Dapat nung pumunta dito, sinabi nyo na kailangan ng voice record kung magpapalakad ka ng iyong uh, papers. Dapat sinabi nila yun. So ganun yung sinabi ko, dapat sinabi nyo po. So ngayon, hindi nyo naman sinabi yun at ngayon sinasabi mo po kailangan ng voice record ngayon ng worker na ako si ganito, na willing pang bumalik sa dati kong amo. Eh, consider na natin. Kasi nagkamali din kayo nung una eh. Sabi kong ganun. O ngayon, patawarin nyo na lang at least para Give and take po tayo. Ayun, pumayag. Traffic. Kanina pa sana ako tapos eh. Inabot, inabos lang ng uh, mikos-mikos. Tapos sinabihan ako, next time daw, ay uh, yung worker na yung kukuha. Pumunta naman noon siya, mga kakabsat. Kasama ako. Bago siya nagbakasyon noong March fourteen. Si Cathy. Oh. Ang sabi sa kanya, ayo, yan kasama mo na lang, yan kasama mong driver na lang, ah, kasama mong kasambahay, pwede na siya siya nang maglakad. Oh, dapat sinabi nila, ah, gawa ka ng voice record na para para ganito, bla bla bla. Oh. Eh wala naman sinabi. Ibig sabihin kasalanan din nila. Huwag nila sisihin yung worker. Hmm. Tapos sabi niya, eh, paano po yan? Hindi ko talaga makontak. Pati yung binigay ng amo ko na Philippine na phone number niya, messenger niya, mm, offline. Pati WhatsApp niya, minessage ko na lahat, ginawa ko na lahat. Baka nasa probinsya na po to at walang signal doon. Eh, ini-speak niya na within this week, maisend ko itong uh, paper sa kanya para makakuha din siya ng uh, kanyang uh, balik manggagawa o O E C. Sabi kong ganun. Ayun, di naglaon eh, pumayag din. Sabi ko sa isip ko, papayag ka rin lang naman eh, pinahirapan mo pa ako. Nagload talaga ako ng twenty real para lang matawagan yung number na Philippine number na yun. Unattended! Patay ka ako. Tapos ang nagbigti ka ako niyan. So parang ako yung na-pressure eh. <laughs> Siyempre, bilang kababayan natin yon, gusto pa rin uh, magtrabaho dito, bumalik. Eh, naawa din ako, kaya I do my best na ganun. Mm. So, sa mga ano po, uh, mga kasambahay na magpapalakad ng uh, inyong papilis, gawa po kayo ng uh, authorization, tapos voice recorder para nung, at saka yung siguraduhin nyo po, yung Philippine number nyo, kung sakaling kayo nasa Pinas na, yung pong number nyo pag tinawagan ay active ha. Kailangan po active talaga. Kasi yun, tinatawagan ko, ay mukhang alanganin to ako. Hmm. So, ganun po ang gawin natin ha, sa mga magpapalakad ng papel na kayo po ay advance ng magbabakasyon.
Yan. Kung hindi yung driver nyo o kayo yung amo nyo, ganun po ang gagawin nyo. So tapusin ko na yung vlog ko dito mga kapsat dahil ako'y hilong-hilo na rin. Gutom na gutom na rin. Maraming salamat po. Ganito ang aking sharing ko ngayong araw na ito sa paglalakad ng uh, papeles ng ibang uh, worker. So thank you so much po. Bye-bye. May God bless all. Please like and subscribe my YouTube channel L C D T V Official para lagi kang updated sa mga susunod kong uh, ipapalabas pang mga video na kaganapan dito sa Gitnang Silangan at sa iba pa. Thank you so much. Bye-bye.